Guys! Meron kami mission ngayon ni Y G. Ito, madilim mo. Yan, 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 yan. Yung sasakyan kasi namin, yung sasakyan kasi namin, doon nakapark sa baba.
Bakit dito sa lugar natin meron?
Ngayon kami naatasan na kunin yun.
Sino yun?
Huwag ka nagtuturo pag gabi, huy.
No.
G, pati na yung tsura mo, G. Para may kamukha ka.
Sino?
Sige, okay. Ano yan? Ba't may tingnan mo?
G! Ano G? What's up, homies?
Tingnan mo, ano yan? Ano yan? Huy! Oh, ano yung dala mo? Kanin! Ba't magdadala ka niyan? Bakit?
Bawal!
Uy! Gago, Y G.
Ayoko.
Wala ka dyan.
Ayoko. Ayoko. Tapos tripino.
Y G. Ayun, ayun, ayun. Ano yun?
Hmm. Ayoko.
Guys! Meron kami mission ngayon ni Y G.
Ayoko.
Ito, madilim mo. Yan, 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 yan.
Ayoko.
Yung sasakyan kasi namin, yung sasakyan kasi namin, doon nakapark sa baba.
Bakit dito sa lugar natin meron?
Ngayon kami naatasan na kunin yun kasi may pupuntahan kami.
Sino yun? Sino yun?
Iniisip ko, ihatid ko na.
Huwag yung kuya. Pakita mo.
Huwag kang maingay.
Pakita mo, pakita mo.
Ayun, oh, oh. Oh.
Huwag mo pakita ito.
Shh! Huwag kang maingay. No? Ano ka, baklushi? Baklushi ka ba?
Hmm, takot. Takot ako yun.
Ito, ito na kuya mo po.
Takot ako yun.
Uy!
Takot ako yun.
Parang ano, ano ka?
Bakit may ano dun oh?
Guding?
May snow baka may snow.
Huwag ka nagtuturo pag gabi, huy.
No.
G, pati na yung tsura mo, G. Para may kamukha ka.
Sino?
Sige, okay.
Ah!
Uy, huwag ka tumakbo. Ito. Huwag ka tumakbo. Isa mo lumalakas yung ulan, G. Hindi mo nakapark yung sasakyan.
Oo.
G, alam mo ba saan tayo pupunta?
Oo.
Dati ko ulit sasakyan.
Ah! Baka dyan mayroon yan.
Ihatid ka. Kami. Uy. Gago, Y G.
Oo.
Wala ka dyan.
Oo. Tapos tripino.
Y G. Ayun, ayun, ayun. Ayun yung sasakyan. Y G, teka lang. Ano yun?
Hmm. Oo.
Huwag ka na malikot. Ito na. Ito na. Lang. Kunin yung susi. Okay, tara. Pasok na, pasok, pasok. Doon sa kabila. Pasok, boy. Uy!
Uy!
<laughs> Kabado ba? Smooth. Ganyan dapat smooth lang, no? Sa may ilaw, G.
G, alam ba saan tayo pupunta?
Saan?
Hatid na ita.
Lo, ayoko!
Shh! Uy, wag ka... Hmm, sige, try mo bumaba. Painitin lang natin yung sasakyan. Hawa mo to, hawa mo to, hawa mo to.
Nakakatakot dito guys. Hanggang papakita ko sa inyo guys. Diyan. Baka meron dyan mamaya.
Y G, aminin mo na sa kanila, di ba sa, sa totoong buhay, talagang baklushi ka, no?
Ano yun? Wala, sampungin kita.
Di ba sabi mo to, sa totoong buhay, aray, lo, huwag ka, mal, huwag ka malikot, huwag ka malikot.
Oh, guys, so ito ginagawa ko sa inyo. Hmm. Dahil nyo guys, siya yung baklushi. Baklushi! Ay! <laughs>
Ay, huwag ka malikot dyan.
Sound trip ka kasi, tagal eh.
Ano gusto mo sound trip? Ano sound trip? Sound trip.
Ano?
Ano gusto mo?
Do kami, ano?
Ano yung kinakanta mo kanina?
Do.
Yung paulit-ulit, ano yun?
Do. Do.
Ha?
Ito na sulat mo do.
Ayusin mo yung camera. Ano?
Do.
Ano do? Do.
Basta may do.
Oh.
Yung dumi, dumi niya.
Oh. Eh. May ba? Dahan-dahan ah. Ano yan?
G!
Ba't may tinan mo?
Hello G! What's up, homies?
Tinan mo, ano yan? Ano yan? Uy! Oh, ano yung dala mo?
Kanin.
Ba't magdadala ka niyan?
Bakit?
Bawal? No, bawal, no?
Eh, wala naman only rice dun eh.
Oo nga, oo.
Hindi kumuha ko ng kanin ko.
Sayang naman.
Ewan ko dyan, ba't niya pa dinala yun?
Ba't pinagdala mo yan?
Hindi ko pinagdala yan.
Papasukin mo na sila Jericho. Oy, ikaw, kandong nyo yan ah.
Hmm.
Oo, sino?
Kandong nyo.
Hmm. Ano, G? Oh, yan ang G. Tapos trip eh, no? Manis! Ganun sila ni Kurt magmahalan dati, boy. Uy!
Babae ka,
G! Uy, ka G!
O G.
Yeah, G! Beer G!
babae ka, babae ka, babae ka.
Uh, uy, nagbebenta siya ng cup G, oh.
Bilis.
Kung gusto niyo bumili,
Bilis. Ulay.
Bilis, bilis! Nawala na, wala na, wala na,
i-comment niyo lang.
Sug. Oy,
wala na.
Sino ba to?
Y G, usog ka para magkasya kayo dyan. Hello. G, nakausog G ah.
Hello, vlog!
Hello vlog, dito kasama guys, huwag niyo pansinin ito si Jericho.
Uy, lakas mo. Lakas mo sa...
Ayun, siguro. Alam mo, mayabang, mayabang lang kasi nag-ano lang guys eh. Nagpapandar ng sakyan eh. Pag ako nagpandar niyan, gusto ko Lambo.
Oh, pakit din. <laughs> Pa!
Oh! Andito na tayo, boy!
Teleport! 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 Teleport!
Andito na tayo!
Kainan!
Kain na na! Puro dala, puro rice.
Puro dala. Puro dala.
Ano yan? Puro rice. Puro
Rice yan.
Puro dala.
dala? Puro dala.
Ang dami yan.
Uy, ayusin mo hawak dyan sa ano.
Baka bato ko to eh.
Uy, easy mo.
Oh.
Gano'n ako.
Ano, sige.
Yan.
Huwag mo inaano yung amo ko, inuutusan ka lang.
Ko ah. Hindi kita pakain ng kanin.
Lo.
Let's eat!
Oh, sarap na kakain natin. Mm.
Ah, kakain na tayo. Food trip, food trip.
Lasa mo.
Food trip, G.
Food trip, G. G, di mo talaga G. Di mo talaga kita mo.
Ito kaya ko dyan.
Di mo talaga G. Ano yung G? Ano yung G rice? Rice ka din talaga. Okay din ano. Okay, ayos din talaga Y G no. Makulit din.
Oh, ang dami. Baka kainin, baka kainin lang yan, rice.
<laughs>
Mm, mm, mm. Ayan, ganyan. Ganyan maglaro yung mga yan, oh. Tingnan mo. Mm, mm, mm. Hintayin niyo yung pagkain, hintayin niyo yung pagkain.
Baby ko no.
Papansin ko eh, oh, papapang bigla ng video.
Papansin. Bigla nag-video.
Pansin eh. Tanggalin mo na nga yan.
Parang, ah, loko to si Y G. Pag uwi kagabi natulog agad. Pagtas kumain natulog agad, hindi man lang tinapos tong vlog niya. To, tingnan mo, gisingin natin, tara. Hoy, Y G! Y G!
Ano yan?
Y G! Huy! Huy! Tumayo ka dyan!
Ano pa ako yun?
Tumayo ka dyan, huy! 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 Friday ngayon, may pasok ka, huy!
Oo nga pala.
Huy!
Asa, anong oras na?
Alas dos na! Alas dos na, ano ka pa? Ano, ano nangyari sa'yo? Tumayo ka dyan!
Dahil ito eh!
Ta- tumayo ka dyan! Hoy, Y G! Kagabi pag uwi natin, di mo man lang tinapos tong ano natin, pinabayaan mo na lang.
Eh, nakalimutan ko eh kagabi.
Ha?
Nantok na ako eh.
Sarap-sarap ng mga kinain mo kagabi, dito na natin na videoan.
Hmm, sarap talaga.
Sarap talaga.
Bahala kayo dyan. Umalis na kayo, matulog na ako.
O sige na, matulog ka pa dyan. Hoy! Ikaw, pasalamat ka, matataas yung exam mo, ha?
Oh, pingin pera.
Pingi pera. Sige na, matulog ka na. Ano mo ngayon, di ba? Sem break, sem break? Sem break ngayon, di ba?
Oh.
Paano yan? Uwi ka Pasig?
Oh.
Ha?
Hindi.
Dito ka.
Ayoko daw, baka paluin pa ako ni mama.
Papaluin ka talaga, ha? Doon ka na lang, no? Okay, sa mga taga Pasig dyan, abangan si Y G, pauwiin ko to.
Ayoko, ayoko. Wag guys!
At sa mama niya, sa mama niya, masyado na po makulit to. Bigyan po natin ng isang malupit. Sige, sige.